50 bagong bahay ang ipinagkaloob ng Bangsamoro Government sa 50 pamilya sa Maguindanao del Sur, kabilang na ang ilang pamilya ng mga dating combatant. Ito ay bahagi ng programang pabahay ng BARMM Government sa ilalim ng Kapayapaan sa Pamayanan o Kapyanan. Ang kwentong kaunlaran mula kay Jen Garcia.
Isinagawa ang ceremonial turnover ng 50 housing units noong Huwebes, Hulyo 3 sa Barangay Kalyan, bayan ng Mangudadatu, Maguindanao del Sur, sa ilalim ng Kapayapaan sa Pamayanan o Kapyanan Program ng Office of the Chief Minister ng Bangsamoro Autonomous Region. Pinangunahan nina Kapyanan Project Manager Abdullah Kusain at Mangudadatu Mayor Fider Owen Mangudadatu ang programa. Bawat bahay nagkakahalaga ng 680,000 pesos, may sukat na 42 square meters at may tatlong kwarto, kusina, kainan, banyo at solar-powered na ilaw at tubig. Ayon kay Kusain, alinsunod ito sa direktiba ni Chief Minister Abdul Rauf Macacua na tapusin ang lahat ng kasalukuyang infrastructure projects sa rehiyon. Ayon kay Kusain, layunin ng Kapyanan na mabigyan ng disente at maayos na tahanan ang mga residenteng hirap sa buhay sa piling komunidad, kaya umaasa silang aalagaan ng mga benepisyaryo ang kanilang bahay. Isa sa mga nakatanggap ng bahay ay si Teng Mutalib, isang 56 anyos na mangingisda na may tatlong anak na lubos ang pasasalamat sa BARMM government. Dagdag ni Kusain, regular na imomonitor ng Kapyanan ang kondisyon ng mga bahay at kalagayan ng mga benepisyaryo. Isa ang Kapyanan sa mga pangunahing programa ng Office of the Chief Minister na tumutugon sa pangunahing pangangailangan ng mga pinakamahihirap sa rehiyon, lalo na sa pagkakaroon ng ligtas, maayos at marangal na tirahan. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.